Will, um, will, uh, will you marry me again?
Oh! Ah!
Oh, yeah!
Kinilig ang madlang people sa natunghayan nila sa opening ng noontime show na It's Showtime ngayong araw ng Lunes, February twenty-six, twenty twenty-four, kung saan sinorpresa ni Yael ang kanyang asawang si Karylle ng isang wedding proposal. Ang proposal na naganap ay ang renewal of vows ng mag-asawa na malapit nang mag-celebrate ng ika-sampung taong anibersaryo ng kanilang pag-iisang dibdib. Sa bungad ng noontime show ay binati ng mga It's Showtime host ang kasamahan nilang si Karylle sa matagumpay nitong musical play. Matapos nito ay biglang lumabas si Yael upang i-congratulate ang kanyang asawa. Saad pa niya ay hindi sanay si Karylle sa sorpresa at nais nitong nakaschedule ang bawat galaw. Anya pa ay super proud siya bilang asawa ng It's Showtime host. Dagdag naman ni Vhong ay sampung taon nang mag-asawa si Yael at Karylle, na sinagot naman ni Yael na malapit na nilang i-celebrate ang pansampung taong anibersaryo nila bilang mag-asawa. At sa loob ng panahon na iyon ay mas napapag-aralan nila ang mga bagay sa iba't ibang sitwasyon, mapaitaas man o ibaba ng kanilang buhay. Dagdag pa niya ay kung sigurado ang asawa niya noon, ay masigurado ito ngayon na mayroon na silang sampung taong pinagsamahan. Ngunit mayroon raw siyang hindi nagawa noon. At gagawin na niya ito ngayon. Saad ni Yael, magti ten years na kami nakasal. And alam mo, yung thing kasi na alam mo kasal na kayo ng ten years. Parang mas na-analyze mo yung mga things through the ups and downs, mostly ups, pero sa mga downs, mas na-analyze mo yung mga things. Tapos kung sigurado ka back then, mas sigurado ka na now kasi meron na tayong ten years together. Pero meron akong hindi nagawa before. So, I'm gonna do it now. Sa pagkakataong ito ay nilabas na ni Yael ang singsing at lumuhod ito sa harap ng asawa. Hindi na napigilan pa ng mga audience ang mapasigaw sa kilig. Anya, will you marry me again? Isang matamis na yes naman ang isinagot ni Karylle sa kabiyak. Niyakap ni Yael ang asawa at hinalikan. Ayon kay Yael, nung nag-propose siya dati kay Karylle ay nasa kotse lamang sila. Napakomento naman ang ilang netizens sa kilig moment na ito ng mag-asawang Karylle at Yael, saad ng ilan sa nagkomento, "Wow! Lovely couple with a class. I admire Karylle ever since I have witnessed her talent with a beauty inside and out, and her hubby Yael is napaka-talented din na makikita talaga ang friendship nila beyond marriage. Congratulations sa ten years of marriage and counting."
Keep the love alive. Makasana all na lang talaga na ikakasal uli sa same person. God bless your marriage. This is the kind of love na hindi lang bumabase sa pagkakaroon ng anak para mahalin ang isang babae, but genuine and pure love for each other, but hoping that God will bless them with mini Yael and Karylle soon.